Agawad, Bagas, Sablinas. Magandang hapon po sa inyong lahat, sa aking subscribers here abroad. Thank you so much. At sa mga hindi pa napagsubscribe, please do so. Again, si Nurse Kaloy po, meron po tayong reaction video. Ito po ay tungkol sa isang ale, babae, o na nagpunta po sa RTIA kay Idol Rafi Tulfo. At ganyan nireklamo nire ang nakabunod sa so isa po ay uh, hindi cheese I'm just doing a reaction about this guy at isa po siyang barangay official. Kalimutan po natin yung kanilang personal relationship. Ang aking gustong talakayan dito ay yung posisyon ng yung mamang yon, yung lalaki yun na nakabuntis sa kanilang barangay. Ito po yung nangyari sa Merville, Paranaque. Tapos recently lang uh, na-air to sa RTIA. Gusto ko lang pong paalala sa ating mga kababayan na malapit na Yahoo! naman ang pambansang barangay election or S at SK election dito sa Pilipinas. Ngayon, gusto kong paalala dahil dito sa RTIA program na to, sa segment ni Idol Tulfo, ay nabuking yung kagawad at ang mismong nagbuking ay yung kanyang chairman. Ganito po ang pangyayari. Turin niya yung tao sa kaso magkaisa lang. Grabe ito si kagawad ni chairman, kabalyero. Ay, sir, good afternoon, senator. Good afternoon niya. Good afternoon. Chairman, uh, nandiyan nung ba sa si, ka, si Edwin, kagawad Edwin sa inyo ngayon? Wala dito ngayon sa kasi mabibira nung pumunta dito yan na uh, senator eh. 15 lang yung kagawad yan. At hindi eh, pa na papasok po, ibig sabihin. O, oh, bihit papasok lang yan pag may session kami. Kasi di yun required ng mga kagawad kasi. Two sessions lang in a month. Two kasi sessions, nila, two so, sessions so, uh, in a month? Two so sessions in one month. Twice so, about the same pasok, two, ibig sabihin. Every first Tuesday, uh, Senator, at last Tuesday of the month. Kaya na po, namin. ibig sabihin, may session lang. So twice a sabi mo twice, twice dalawang session na po siya isang buwan kayo. Kaya dalawang beses lang po siya may kita yung pagbumukha niya dyan sa Barangay Hall. Yes, Mayor. Kasi uh, may sweldo mo yun. Nandito yan. May, ah, uh, Nandito ka ka dyan. 15.30 lang kagawad yun eh. <laughs> oh. Okay. <laughs> so, sweldo ng mga kagawad nationwide. Let's dig deeper kung ano nangyari dun sa kagawad na yun at sa kanyang nabuntisan na babae. Okay. Hindi chismis sabi ko yung kagawad, eh, meron palang asawa at nakipag-girlfriend pa rito at nabuntisan niya. Pero sabi ko, personal life ni Leon, mag-concentrate tayo sa kagawad. Okay, ang kagawad ay tinatawag na counselor before. Ngayon, sa darating na eleksyon, nitong October 30, 2023, magkaroon na naman ng halalan ng mga barangay chairman, kagawad, ang kailangan 7 kagawad ang iboboto ng mga Pilipino at yung SK chairman. Ang kabataan chairman. Ngayon, focus tayo sa kagawad. Ang kagawad, they were, just like sa Congress at sa Senate, sila ang legislative body ng barangay. Ano ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin po nun, sila ang mag-create or gagawa ng mga ordinansa para sa kanilang barangay at sila rin po ay mandated. Ito po ang kanilang mandato na responsibilidad sa kanilang barangay. Pero Yahoo! tulad nga ng sabi ni chairman ng barangay na yun sa Paranaque, itong si Tagawad ay 1530 lang sumisipot. Paano niya magagampanan yung kanyang tungkulin bilang Tagawad? For example, ang kanilang mga responsibilities ay may kanya-kanyang committee yan. Yung, yung pitong mahahalal na kagawad ay may kanya-kanya silang committee. Parang sa Senado at sa Congress. Let's say, meron sa mga drugs, mga activities, safety, cleanliness, yun na pang uh, ginagawa ng mga kagawad for their committee, kung ano man yung committee na na-assign sa kanila. Mabalik tayo kay Pacboy Kagawad ang kanyang responsibility na papabayaan dahil 1530 lang siya sumisipot. And mind you guys, ang barangay officials na nahahalal, they are considered government employees po yan. Ang mga kagawad. Okay, discuss ko sa inyo, ang sweldo ng mga kagawad. Nationwide or average nationwide, ang sweldo ng isang kagawad ay 15,000 per, per month. So, ibig sabihin, pumapatak yan sa isang taon, mga mil ang kanilang sweldo. Oh, no! So, kung ang isang kagawad ay dumarating lang sa kanilang parangay kada 15 katapusan, ay useless. Sayang ang pasweldo ng gobyerno sa kanila. Isipin nyo, dahil sila government officials, they have their benefits. May mga privileges po yan may mga Christmas bonuses, may mga dental health benefits yung mga yan. 1530 kagawad. Ano mangyayari? Para na kayo naghalal ng isang palamuning kagawad. Isa pa po, ang mga kagawad, they are required per local code ng DILG, they have to or required to appear sa sessions. Ito po ay every first Tuesday at last Tuesday of each month. So, bali, kada Tuesday, first week, sa second week, sa last week, I mean, last Tuesday of the week, of the month, dapat required sila mag-appear sa session na yun. So, ang paniniwala ni Chairman at ng ASEC ng UILG, hindi ko na po babanggitin ang pangalan na misunderstood ng mga kagawad yung local code code na they are required to appear dun sa session every first Tuesday of the month at last Tuesday of the month. Pali dalawang beses. Kaya sila hindi na dumarating sa ibang araw na dapat kanila ay gampanan ang mandato nila sa kanilang barangay. Pero ganun nga po ang analisa, ang analysis ng mga chairman na to. Kagawas are only appearing during sessions twice a month at yung 15.30 na kukuha lang ng kanilang pasahod o sweldo. Kaya ang aking paalala sa ating mga kababayan ngayon nalalapit na eleksyon, parangga eleksyon, SK eleksyon. Tandahan nyo po, markahan nyo kung sino inyong mga kagawad ngayon sa kasalukuyan na magre election sa darating na October 30, 2023 ay tandaan nyo po kung sino yung 1530 na kagawad. At kasi ng barangay official nila, dapat sila ay hinalal, dapat gampanan nila ang kanilang mandato. Di ho ba? <laughs> hindi, yung, hindi yung 1530 lang. Oh, no. is a form of corruption po yan. Hindi masama po yan. Yun lang po. Maraming salamat at kayo uh, nyo nga panunood. Uh, Maraming salamat. Bye-bye.